La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Gandang buhay, guys! Alam niyo ba, sobra akong naiinis kay Dulce ngayong araw. Paano ba naman? Hiniram yung tumbler ko, tapos hindi niya na nabalik. Ayun, nawala na. Sinabi kong hanapin niya yun, nakailang ikit na siya sa labas, hindi pa rin niya mahanap.
Ikit?
Is that even a real word?
Ikit, it's not even... Oo, may salitang ikit.
I- ikot lang yun eh.
Bukod sa salitang ikot, may ikit pa na salita. Alam mo ba ibig sabihin?
Hindi.
O, ang ikit, kilos mula sa labas, paloob. Ang ikot naman, kilos mula sa loob, palabas.
Ah, okay.
Kaya nga sabi ko, nakailang ikit ka na dito sa labas.
I don't know that.
Hindi mo pa nahanap. I don't know that. Saka isa pa ha, Pilipino ka, bawas-bawasan mo paggamit ng wika ng Ingles, lalo na sa paaralan tayo.
Okay.
Pagyamanin mo yung kakayahan mo makapagsalita at makapagsulat sa lingwaheng Pilipino.
Bagay. Tama, tama.
O, ayun lang. O, naintindihan mo na.
Okay.
O ngayon naman, dadako naman tayo sa iba nating kagrupo. Prince, kamusta ka na?
Eto, nakakaano, naiimot ako kanina.
Bakit ka naman naiiyamot?
Di ba, ano, online tayo, online tayo kanina.
Mm.
Tapos, ang signal, sumabay naman.
Oh.
Eh, nag-a-attendance si ma'am. Tinatawag pala ko, hindi ko alam, nakadalawang tawag sa akin. Tapos yun, nalaman ko, na kay Jana na. Kahit ano sabihin ko kay ma'am, na ma'am, mahina po ang signal. Na mark as absent tuloy ako.
Nako. Oh.
Siguro talaga, ano, kailangan ko maging maagap. Kasi ano, hindi naman porket online tayo, pa, kailangan pa petiks-petiks ako eh.
Tama.
Ayun, aral din to sa akin.
Tama yan. Dapat lagi kang handa at alisto.
Mm-hmm.
Okay ka na?
Hindi pa rin. <laughs>
Mag-move on ka na. At ngayon naman, dadako naman tayo sa isa nating kagrupo. Ivy, mukhang problemado ka dyan, Ivy!
Oo, kasi, kamusta ba yung reporting ko kanina? Mukha ba akong tao? Diyos ko, Diyos ko po ka naman kasi si Ma'am eh. Ba't ba naman kailangan mag-open cam pa habang tayo nag-reporting? Di kitang-kita ang aking pagiging deluludaan.
Hindi naman. Pretty ka pa rin as always.
Ay, pretty ka rin. Pero sa bagay, na-realize ko lang, siguro dahil nakakatulong yung mga ganung aktibidad para, ano, para mas lumakas yung self-confidence natin, tsaka nakakatulong din yung pag-share natin ng mga nalaman natin at karanasan sa mga klase natin para may matutunan din sila, ano?
Tama.
Ayos ka na ba?
Yes na. Sabi mo kasi, I trust you.
I got you, girl. Ngayon naman, lilipat tayo sa iba nating kagrupo. Ate Cyrine, kamusta ka naman?
Eto na nga. Hirap na hirap akong gawin tong activity na to. Hindi ko nga alam kung magagawa ko to eh. Napakakomplikado. Alam mo minsan, iniisip ko na lang na i-search na lang to para matapos na.
Bakit? Ano ba yan?
Pero sa buhay, naisip ko na mahalaga na maniwala ka sa sarili mo, na meron kang potensyal, na may kakayahan kang gawin ang mga bagay. Kahit madali man ito o mahirap, na hindi kailangan lagi na iasa mo sa iba para matapos. Kailangan mo lang talagang maniwala. Yan lang.
Tumpak, Ate Cyrine, ang galing mo talaga. Iyahari na kita kay Aristotle at Plato. Very good ka sa akin. Ngayon naman, pupunta tayo sa isa pa nating kagrupo. Ito ang isa rin sa nagbubukod tangi, Miss Tiffany Plata.
Ano na naman ba yan, Box?
Nag-review ka na ba?
May quiz?
Eto naman, lagi na lang may quiz.
Ako quiz lang sa bayo.
May quiz.
May quiz na naman.
Meron tayong quiz.
Ano may quiz?
Sa Retorica.
Ito, may quiz na naman. Pero, Box, sa totoo lang, atin-atin na pa. Naiinis ako pag nagpapaquiz si ma'am. Kasi ba naman yung mga panuto niya, kailangan talagang intindihin mo para makapasa ka, para makatama ka. Pero, well, na-realize ko naman na sa buhay, talagang mahalaga na kailangan intindihin mo ang mga direksyon ng buhay. Kasi, kung hindi mo intindihin, mapapahama ka. At yung mga dapat mong gawin, hindi mo magagawa ng ayos kasi hindi ka nagbasa ng direction, di ba? Parang sa quiz lang. Kaya sa susunod talaga, ikakapital ko na yung mga letter ng mga words na sinusulat ko doon.
Ay, nako.
Sige na, magre-review pa ako.
Okay na, magbabay ka muna sa vlog ko.
Bye-bye, bag!
At ngayon naman, pupuntahan naman natin si Miss Regie Rodriguez. Miss Regie! Busy ata si Miss Regie.
Bago na natin pag-usapan.
Hello, Miss Regie!
Oo, sige lang. Hi, bakla, no?
Kamusta?
Ayun, stress. Katatapos naman.
Stress ba yan? Nakangiti ka pa?
Bes, kailangan pag-stress. Dapat nakakasumango.
Mm.
Madaming tao, ha?
Mm. Ano naman ang ganap?
Bes, ganito kasi. S E M project era na naman. Tapos, hindi kami magkasundo-sundo ng mga kagrupo ko kung kailan at saan gaganapin. Kung pwede lang, individual na lang. Gusto ko na
Ay, no man is I island eh.
Ayun nga! Alam ko naman kasi yung limitation ko. So, alam ko na may mga bagay na hindi ko naman kayang gawin kasi kaya nilang gawin. Tapos, alam ko naman na hindi ko talaga kaya lahat gawin. So, alam ko na collaboration is the key para maisagawa natin namin ng maayos yung S E M project namin. So,
Okay ka na ba?
kakausapin ko muna sila.
Tama yan. Naniniwala ako na matatapos niya ang S E M project niyo. At ngayon naman, sa pinakahuli. At ngayon naman, pupuntahan natin ang ma'am ko, ma'am nyo, ma'am ng buong bayan, ma'am ng B S P two one zero one, Ma'am Rizza Tenorio.
Magandang hapon, Ma'am Rizza Tenorio.
Isang maganda at mapagpalang araw sa inyo, may B S P two one zero one at ang agenda natin ngayon ay, hala, ang midterm! Midterm season na naman! Wala pa akong tulog, wala pa akong review. At higit sa lahat, bawal pa naman ang erasure. Pero alam mo, Grace, sa karanasan ko sa midterm, masasabi ko na ang buhay, kung ang buhay ay isang midterm, pwede ang erasures. Pwede kang magkamali at pwede mo rin itong burahin. Burahin mo lang ang mga mali mo at pwede mo itong itama hanggat may oras pa, hanggat di pa sinasabing ipasa ang papel. Tandaan mo na sa buhay ay pwede ang erasures, pwede kang magkamali at pwede mo din itong itama. Yun lang, una na ako ha, may midterm pa kasi ako.
Napakagaling talaga magsalita ng isang Ma'am Rizza at ako'y wala nang nasabi. At ngayon, babalikan natin si Dulce kung may masasabi pa nga ba siya. Dulce, anong masasabi mo sa ating naging araw?
Masaya ako ngayon.
Paano ka naging masaya?
Tapos na kami ng mga grupo ko sa S E M Project. Ayos na kami lahat. Pero may napagtanto ako doon na tunay pala talaga na pag, tina- pag ginamit mo ang oras mo sa tamang paraan at talagang plinano mo na tapusin lahat ng mga kailangan gawin ng meron kang oras, magkakameron ka pa ng chance o magre-resulta pa ito upang makagawa ka pa ng iba pang makabuluhan na bagay bilang estudyante.
Tama yan. At nawa sana mabawasan na rin ang paggamit mo ng wikang Ingles.
Ah, yung masusunod yan, aking kaibigan.
Tama yan. At ngayon, bilang pagwawakas, dahil nagkaroon na kayo ng update sa pangyayari sa aming araw ngayon, diyan na lamang at kami gagawa pa ng aming S E M Project!
Project!
Bye-bye!
Paalam!